Pumunta na kami sa baylihan sa bayan.
Para siyang maliit na sayawan sa probinsya, sa gitna ng kalye.
Wala na kasi kami mga extra damit, kami mga girls. So kung ano yung suot namin, yun na yun.
Tapos pinagsayaw kami. Ang saya.
Kasiyahan ng bonggang-bongga.
May, may, may showdown pa kami doon. Na nakakatawa din, dahil nakakatawa, nakita ng mga tao, nakilala naman kami. So, nakapagpatawa, nakapagbigay ng saya din sa mga tao.
Tapos yun, sumayaw kami sa gitna. Nag, naglaban-laban kami ng sayawan doon.
Ang gulo-gulo lang. Showdown lang. Freestyle lang.
Pero sobrang saya. Parang, ang amin nga parang ayaw namin sana nga matapos.
Tulog na ako nun eh. Antok na antok na talaga ako. Kasi sobrang pagod na pagod na talaga ako.
Ah, yung mga loved ones kailangan nang umuwi ngayon. Hiwalay na, hindi kayo matutulog.
Oh!
You know I love you. Nakakainis lang na maranasan mo yung gano'n, na kailangan kayong paghiwalayin. In-expect mong aalis sila, pero at the same time parang hindi mo in-expect na gano'n ang pag-alis nila.
Actually, nung pag, pagdating pa lang namin sa jury house, ninenervyos ako. Nagpalit na ako ng damit. Kasi nilalagay kong pilit sa isip na hindi pa ito yung last night namin dito. Hindi.
Love you. Mm-mm. Malungkot, malungkot talaga. Iyak lang ako na iyak. Yung parang iyak ko nung first day ko siya nakita.
Wala kang magagawa eh. If, you know, they have to go, they have to go.
Actually, nangingilid-ngilid luha na ako, pero pilit ko talaga siyang kino-cover ng ngiti. Yung, kaya mo yan, konting panahon na lang, ma'am, makakabalik ka na ng Manila. Tapos nung gumano na siya, nakikita ko na na nangingilid-ngilid luha na siya. Tapos pinipigilan niya.
Don't cry!
Hundred years ago, when I held you in my arms, I still feel the night so real, telling secrets in your car. We drive around for hours and we greet the morning sun. Did you ever find what you were looking